Okay. Tama-tama. Meron nung lumabas na balita, itong meron nung statement itong si Secretary Maria Cristina Roque na yung 500 pesos daw ay enough na para sa inyong Noche Buena. Noche Buena. At marami hong parang nagagalit <laughs> online. Nasa linya po natin tama-tama ang para pag-usapan po natin yung 500 peso worth of Noche Buena. Nasa linya po natin si Secretary Maria Cristina Roque ng Department of Trade and Industry. Secretary, magandang magandang araw po.
Yes, magandang araw po, Dennis.
Opo, Secretary. Opo. Hello, hello. Secretary. Okay, nawawala si Secretary.
Hello?
Secretary, okay na po.
Yes, go ahead.
Malinaw na po.
Yes, okay na, okay na.
Bago ho natin puntahan, Secretary, yung 500 peso worth ng Noche Buena, sabi ho sa balita at iniimbestigahan nyo na po yung 30 million na campaign contribution nitong si Lawrence Lubiano. Ito po ay nasa ano nyo na at iniimbestigahan na po ng DTI, Secretary? Secretary?
Nandito po tayo sa Noche Buena items, ha? Yung 500 pesos, yun po ang pinag-usapan ngayon.
Okay. Kasi itatanong ko sana kung ongoing na ho yung investigation ninyo tungkol dun kay Lawrence Lubiano. O sige, pwede puntahan ho natin yung 500 peso worth.
Yeah, dito tayo sa 500 pesos po.
Opo.
Kasi actually po, natanong ako sa isang radio program, no, regarding kung kasya na po ang 500 pesos.
Opo. Opo.
Then sabi ko, depende sa number of members in the family.
Okay.
Let's say kung ang members ng pamilya, yung mother, yung father, at saka isang anak, of course, kasya ang 500 pesos. Kung minsan sa isang pamilya, it's just the mother and the child. So it depends. Yung presyo po na gagastusin sa Noche Buena sa Pasko will depend po kung ilan po yung miyembro ng pamilya. Pero dito sa 500 pesos po, let's say a member of two children and mom and dad, kakasya na po kasi kinompute po natin itong CDO ham, Christmas ham na nag-rollback, 170 pesos po ito. Tapos itong Sunshine Spaghetti Noodles, 30 pesos po ito. Itong Sunshine Spaghetti Sauce, mga nag-rollback din po ito, 48 pesos and 50 centavos. Tapos kung gusto nila ng macaroni salad po, may cheese na, may macaroni noodles, at saka may mayonnaise, aabot po itong total na to ng 152 pesos and 55 centavos. So kung gusto nila na hanggang macaroni salad po, and itong Pinoy Pandesal na 27 pesos and 75 centavos na 10 pieces, ang total po nito ay 400 pesos, 401 pesos and 5 centavos. Yan po yung kung ang gusto lang nila may macaroni. Pero kung gusto pa nila may fruit salad, aabot po ito ng plus additional itong Seasons Fruit Cocktail na 61 pesos 76 centavos, Magnolia All-Purpose Cream na 36 pesos and 50 centavos, with a total of 98 pesos and 26. Ang magiging total po ay 526 pesos and 96 centavos. So, aabot po siya ng 500 pesos. Pero kung mamimili lang po sila between fruit cocktail or between fruit salad or macaroni salad po, mas bababa pa po ito. Like kung fruit salad lang ang gusto nila, aabot po ito sa family of 4, meaning 2 children and 2 and parents, 346 pesos and 75 centavos. So pwede pa po sila magdagdag ng meatloaf or other items po para to reach the 500 pesos.
Kasi ho, ang hugot ho nito parang ang pangkaraniwang, kunyari ho, ang detalye manggagaling sa DSWD. Lagi ho kami naging nagta-times 5. Kasi tatay, nanay, kuya, ate, tapos baby. Parang lima. Parang doon yung yata yung hugot ng mga netizen na Secretary. Yung sa inyo po, dalawang magulang at saka dalawang anak. Minsan yung parang yung una nyo yata baby lang eh.
Yes, opo, yes, yes.
Oo.
So example, pag baby, hindi ba? So it really depends kung ilan po ang talagang ang magsasalo sa Noche Buena.
Oo. Oo, oo.
So this is actually, it's really dependent. If you're a family of 10, syempre mas malaki ang gagastusin mo.
Tama, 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 tama.
Kung maliit lang naman kayong pamilya, then tapos it depends also kung magkano talaga yung budget mo. Kung gusto mong, example, dun ka kukuha sa price rollback natin na yung ano, then mas makakamura ka. Kasi pwede ka rin mag-serve ng mga additional eh. Kung isa lang yung salad mo, let's say, gusto mo fruit salad lang, wala ka ng macaroni salad, then meron ka pang extra na pwedeng ilagay. You can serve barbecue, pwede ka rin maglagay ng meatloaf. Tapos meron din tayong mga items dun sa basic necessities and prime commodities na hindi tayo nag-price increase. So, pwede rin kayo magdagdag ng mga items from there. Like example, yung mga instant noodles. Ang dami pa po pwedeng idagdag eh. So, for a family of 4, at least for the usual Noche Buena na yung sinaserve, kasya na po ang 500 pesos.
Apo. Yun hong sinasabi po ninyo, Secretary, ng mga presyo ng mga bilihin na nakalagay po doon sa 500 pesos. Ito po ba yung pwedeng i-expect ng mga kababayan po natin kapag pumunta sila sa mga grocery?
Yes, yes.
Yes, ito po yung presyong price guide po na set ng DTI.
Aha.
Nakapaskil po ito sa mga groceries and supermarkets. Nakapaskil din po ito sa website ng DTI at saka sa lahat ng social media ng DTI. So, i-check lang po nila at marami po silang makukuhang information doon. So, dapat malaman nila po yung mga information para alam nila kung anong bibilhin po nila at hindi po sila maloloko.
Oo. Ito na po yung SRP na tinatawag, Secretary.
Yes, ito po ang SRP po. Yes.
Ito na, ito na. Kumbaga, doon nila pwede ibatay kung tama po yung presyo.
Yes. Hindi po.
Oo.
Yes, ito po yung presyo. Ito po yung SRP. Ito po yung price guide sa Noche Buena ng DTI. Tapos doon din sa basic necessities and prime commodities, nagdeklara ang Pangulo na no price increase for basic necessities and prime commodities until January kasi under state of calamity po yung buong Pilipinas.
Tama, tama.
But even before the state of calamity po, nagdeklara na rin, nagsuporta na rin ang lahat ng manufacturer sa ating Pangulo na no price increase po for basic necessities and prime commodities para po ang mga bilihin ngayong Pasko and even after Christmas po, even hanggang New Year po, mas mababa po ang ating mga bilihin.
Ito po ay isa sa mga pagtupad ng pangako ng mga manufacturer. The last time na nag-usap po tayo, Secretary, na hindi ito tataas ng, o hindi magtataas ng presyo lahat ng mga negosyante ngayong Kapaskuhan.
Opo. Yes. Yes, yun po. Kasi maganda po ang relasyon ng natin, no, sa mga manufacturers and we really talk to them and yun, wala po tayong naging problema. In fact po, yung ibang mga items na wala po sa basic necessities and prime commodities, hindi rin po sila nagtaas ng presyo. So dapat ang maganda po talaga is the consumers, alam nila kung magkano yung presyo ng mga bilihin para hindi po sila maloko at para ma-take advantage po nila yung magandang balita po na ito.
Opo, ulitin lang po natin, Secretary, para malinaw. Yung 400 plus na sinasabi po ninyo, isang magulang, kumbaga may nanay at tatay at saka baby, oh, 500.
Hindi. Hindi, 500 po. 500.
Okay.
500 po. Yung 500 pesos is two children and mom and dad. So may magulang at saka may dalawang anak.
Apat ni membro, apat na membro.
So, yes, apat na miyembro ng pamilya.
Oo, oo.
So kung mas konti sila, o syempre mas mura. Pero kung gusto nila magdagdag, it depende kasi talaga sa ano eh, sa pamilya kung ano talaga ang gusto nilang ihain sa Pasko.
Tama.
But if you're looking for at least the basic ones, actually maganda na to eh. Meron ka ng, imagine, meron ka ng Christmas ham, you already have spaghetti, meron ka ring fruit salad, may macaroni salad, may tinapay ka na rin po. So if you just choose between one salad or the other, pwede ka rin magdagdag ng barbecue, magdagdag ng meatloaf, or magdagdag ng mga items that are part of the basic necessities and prime commodities na hindi po tayo nag-price increase.
Oo, saka kasama na yung pangako, Secretary, na maski dumating pa tayo ng Disyembre, walang taasan ng presyo yan.
Walang taasan po ng presyo kasi yun ang direktiba ng Pangulo sa DTI at saka sa mga manufacturers na wag po tayo mag-price increase para sa ating mga consumers po.
Oo, saka yung sinasabi po ninyo na listahan ng presyo po, yan po ay matatagpuan sa social media ng DTI, Secretary?
Yes, nasa social media po ng DTI, nasa website ng DTI, dti.gov.ph, .com.ph, tapos meron din nakapaskil po ito sa mga groceries and supermarkets.
Oo. Okay.
So, to all the consumers, dapat alam ninyo kung magkano or may listahan kayo, pwede nyo namang i-screenshot, pwede nyo rin ilagay sa cellphone nyo para alam ninyo kung magkano talaga ang mga presyo na ito.
Kapag mas mataas po yung mga tindahan na binibilhan nila, Secretary, pwede na po nilang i-report yan.
Yes, pwede nila i-report, no? I-report nila sa 1-384. Pwede rin nila i-report sa DTI, sa report to sec@dti.gov.ph. Pwede rin po nila i-report doon or even sa social media.
Oo.
Pwede nilang i-report doon para at least alam natin and pwede nating i-enforce yung law sa kanila.
Oo. Okay, Secretary, last question ko na. Ano ho ang reaksyon ng mga manufacturers na walang pagtaas ngayong Pasko, eh dito po sila kumikita?
Yes. Wala ho naging problema sa mga manufacturers.
Okay. Oo.
Very cooperative naman ang manufacturers at sinusuportahan nila ang ating Pangulo. Sinusuportahan nila ang mga direktiba ng ating Pangulo, si Pangulong BBM. So wala ho tayong naging problema sa mga manufacturers. All out support po sila sa ating Pangulo na si Presidente Marcos po.
Okay, Secretary, maraming maraming salamat sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Yes, maraming salamat. Yes, thank you.
Thank you very much, Secretary ng Department of Trade and Industry, Secretary Maria Cristina Roque.